Magandang umaga mga kamuryon! Kumusta kayo? Long time no see. Ay, hindi pala long time no see. Kahapon lamang pala ay magkakasama kita. Ito, matagal ko na po itong gustong i-vlog. Itong area na ito, every time na nadaan ako, galing ako ng Torrijos, papunta dito sa paparoon sa Boac. Nagagandahan ako dito sa lugar na ito. Ayan, ang kalma ng dagat, oh. May mga nagalangoy. Mga tagagasan, oy, shout out po sa inyo, kumusta po sa inyo? Mga lalong-lalo na mga taga-Banot. Dito napakalinis nitong lugar dito. Sobrang kalmada ng dagat ngayon. Yan. Kita ko sa inyo. Yun yung mga isla ng Polo. Ay, hindi pala. Gaspar, Baltasar, Melchor. Melchor, Gaspar, Baltasar. Tres Reyes Island pala yan. Yan yung Tres Reyes Island. Uy, kaya lamang yan ang swerte ko ngayon. At ako'y nakakapol ng ginto na inagaon. Yan ng baho. Kaiwari yun ng aso. Hi, good morning po sa inyong lahat. Mga tagagasan. May naga ano doon na yun. May naga pangulong. Ah, pangulong yun. Yung malaking ano, malaking bangka. Isdaan. So, pangulungan. Ito, ang ganda dito, oh. Mga tagagasan. Watching from Tunisia, Africa. Hi, Babsi. Edna Ariola Salvacion, nandyan sa Tunisia. Yan, ang ganda ng dagat dini, oh. Kalmada po ang dagat ngayon. Gahin na kita ng paa at kita'y nakakapol ng ano, nakatapak kita ng ginto. Yan, oh. Nadali kita kanina, eh. Yan, oh, ito. Ari naman din ang inagaon. May ano din, gintong tinik. Ay, swerte daw yun. Eri yung ano, ito yung pinagawa ni Mayor Lim, Tita Vicky na simbahan. Yan. Yan. Makoy Rosales, good morning. Yung pinagawa ni ano, Mayor Vicky na, tama baga ako, na ano, na, ay, dito daw kita. Oh, ang ganda po dito. Oh. Yan, hala. Tindi. Ay, oh, magkatipan, oh.
Nananakta kinwari. Matagal ko na itong gustong i-vlog dahil nagagandahan ako dito sa lugar na ito. Yan ho ang Tres Reyes. Yan. Ito ang ganda oh. Uy! Princess Rico Hermoso Rabe nanonood. Aim Lane Sasa Ikocho nanonood. Good morning. Hello sa ating mga kababayan, magandang umaga po ng linggo. Blessed Sunday everyone. Ngayon ay 22 na baga. Nakadaan ako ngayon dito. Lagi ko itong nadadaanan. Pagaling ako ng Torrijos, paparoon sa Boac. Tuwang-tuwa ako dito sa lugar na ito. Sabi ko one of these days, eh, aking vlog itong lugar na ito. And finally, ako ay merong oras. Kaya sabi ko ay ako muna ay madaan. Kaya lang ay pagbaba ko kanina, nako, nakakapul ako ng inagaong gintong tinik. Ay swerte daw yun. Yanong ano? Yanong anot. Russell Soleta nanunood. Ito ang ganda po oh. Dahil mga nagaliguan ng mga bata. Tapos ito naman yung Tres Reyes. Kasunod nito yung lugar ni paring MJ Sota na nanunood ngayon dyan sa Pinggan. Ito yung simbahan na pinagawa ni Mayora, Tita Vicky. Yan, yung lugar na yan. Yan, simbahan ng ganda oh. Yan. Good morning dyan sa Marinduque. Dyan ako natakbo, dyan ako nagalako. Nagatatakbo. Pag nagabangka si Papa, sabi ni Razel Soleta. Oh, ang ganda nung pinagawa ni Mayor Vicky daw. Tama baga ako? Na simbahan, yan daw. Yan. So good morning sa lahat ng ating mga kababayan, sa lahat ng ating mga kabarangay, sa Barangay Banot. Yan. Kumusta po kayo? Barangay Bunganay. Sa lahat ng mga taga Barangay Bunganay. Hi, Lim Saher. Sa Barangay Banot po yan. Oh, sa Barangay Banot. Parang si Tito Nelson, nalalagas na ang buhok, kaya siya ay banot na banot. Yan. So, magandang umaga po sa lahat ng ating mga kababayan. Welcome sa ating vlog. Ito ang vlog ni Myong. Isang Moryon. Yan. Punta kita ng Gaspar. Nasaan ka, Arnold? Para, hamos. Tara, nasaan ka ga? Para at kita'y pwedeng dumaan doon ngayon, hamos. Di ni kita maparuno sa Gaspar. Ayun, oh. Teka't galakad-lakad muna ako doon.
Oops, yeah. Tara, asan ka, Arnold? Arnold. Arnold Oklima Lampas, nasaan ka para kita maparoon sa Gaspar? Ako'y free ngayon. Meron kitang oras ngayon para magliwaliw. Kaya nakapaglakad-lakad po ako ngayon. At matagal ko na itong gustong daanan. Ay, aso nagaligo. Oh, hindi ko na shoot. Sayang. Oh. Oy, yung aso nagatatakbo na yung nagligo kanina. Ano ito? Bakit may ganito dito? Uy, bato-bato. Oops, yeah. Oops, madulas. Madulas, madulas. Bakit tayo mapasungingi? Di ni kita. Ayan ho ang Tres Reyes Island. <coughs> Excuse me. Hi, Barry! Baka bunot. Barry Kim Estrella, good morning. Pilar. Marami pala din ng mga bahay-bahay. Jimena! Ako'y nag-aisa kaya ako'y inalis ko. Ariano, hirap magsalita. At ako na may nag-aisa din eh. Yan, magandang umaga po sa lahat ng ating mga kababayan. Welcome sa Barangay Banot. Yan. Kalma, sobrang kalma ng dagat. Ako'y pauwi ngayon actually, pauwi sa Torrijos. Pero sabi ko, eto, gustong gusto ko itong i-vlog, itong lugar na ito, dahil tuwang-tuwa ako pag nadaan ako dun. Pakita ko sa inyo yung daan. Dini oh. Pag nadaan ako doon oh, ay nakikita ko ito. Ang dami lagi nagaligong mga bata. Ay ngayon, finally, nai-vlog ko na itong ano, Barangay Banot. Tapos, dito rin, kasunod na ata ay, ano bagang kasunod dito? Hindi ako familiar sa mga barangay dito sa Gasan, kaya itama niyo po ako. Ang kasunod ba ganito ay Pinggan na, Barangay Pinggan? Hindi ako familiar. Pwede niyo po akong itama. Basta ito, yung mga isla na yan, yan yung Tres Reyes Island. Yan. So, Arnold, nasaan ka? Pwede mo akong i-message. At habang nandini pa ako, pwede kitang pumaroon sa ano, sa Tres Reyes. Magandang mamangka, magandang mamangka dito. Oops, yeah. Uy, ang ganda. Malakas po baga ang signal natin? Nakalimutan kong ilagay. Brought to you by, ano pala ito? Brought to you by Sun Cellular. May ginalamang at kahit saan ako pumaroon, ang Sun Cellular, napakalakas ng signal. Kaya kahit papaano naihatid ko sa ating mga kababayan yung latest development, latest update ng ating probinsya, mga tourism destination, na ipapakita natin, mga simpleng mga lugar na i-showcase natin sa ating mga kababayan, ang ganda ng ating lalawigan. Oh, sobrang kalmada po ng dagat ngayon at ay pangulong oh.
May pangulungan din pala din eh. Ito, malayo na ang aking nalakad, oh. Oh, ang ganda. Bakhaw Ibaba. Bakhaw Ibaba ang kasunod pala. Uy, Adrian! Nanonood ka pala, Adrian. So, ang kasunod nito, kung paparoon ako sa Torrijos, ang kasunod na barangay ay Bakhaw Ibaba. Tama? Pasensya na po ha, peace sa mga tagagasan, hindi ako taga rito. Kaya hindi ko alam kung anong kasunod na barangay. Basta tinanong ko doon, pagbaba ko kanina, tinanong ko lamang kung anong barangay na ito. Sabi ay Barangay Banot. So, ito lamang ang alam ko, Barangay Banot. So, yung kasunod nito paparoon doon, hindi ko na alam kung anong barangay. O, tapos Bugnuyan, tapos Bakong-Bakong, tapos Pinggan. Ah, malayo pa pala yung Pinggan. Pasensya na po, ano, kala ko po talaga ay malapit na ang Barangay Pinggan dini. Peace sa mga tagagasan, hindi ako masyado familiar sa lugar. Pero good thing, through Sun Cellular, nakakapag-live ho kita ng mas mabilis at napaparating ko sa inyo ang mga pinakahuling update dito sa ating probinsya na so showcase ko po sa inyo o through Marinduque News ang mga magagandang lugar at destination sa ating lugar. Inalis ko muna dahil ako naman po yung mag-isa laang dini, wala naman ibang mga tao, at nang hindi ako nahirapang magsalita at nang mabati ko po kayo ng maganda. Si Homer! Ay, si Kuya Homer, Mataak Apostol nanonood. Anak ni Lolang Nata. Kumusta si Lola Nata dyan sa Novaliches? Ang tagal na namin hindi nagkita ni Lola Nata. Ang tagal ko na rin hindi nakakaparyan dyan sa Maynila dahil nga ni sa COVID-19 pandemic. Hi Allen, Grace. Hi Kabayang Bakhaw, then Bugnuyan. Ayun pala, Bakhaw. Tama ako ng pronunciation. Bakhaw o Bachaw. Bakhaw. Bakhaw ano? Bakhaw Ibaba. Yon. Bakhaw pala ang kasunod, sabi ni Shirley Nazareno Pereira. Yan. Tapos si Catalina Rogel Pertoliano Sena nanonood. Good morning sa inyo dyan watching from biglang tumaas. Hi sa mga kapamilya ko dyan sa Puyog, Madonna Magigad. Yan. Ituro nyo po sa akin kung nasaan na ako. So pag dinire-diretso ko pa po itong lugar na ito, malayo pang aking atake na. Watching from New York. I miss my hometown Marinduque, sabi ni Tessa Layron. Yan, good morning. Yan ang ganda ng puno ng talisay dun. Ay, oh, yan ang laki ng shed na ano niya, na natutulong. Oh, dire-diretso kita. Yan ang ganda ng dagat. Yan ang linaw po. Uting ni. Ang layo ko na, ang layo na ng nilakad ko. Ang ganda ng cove na yun. Anong lugar yung cove na yun? May kung Aritorihos at alam ko lahat. Ay hindi ako familiar. Yung pa-cove na yun po ay yun ata ay pabayan. Pabayan?
Yanong linaw po, oh, eh. Pwede kang manguha ng butgo. Wala namang butgo dito. May palata pala, oh, may palata. May palata, may butgo. Kung ako'y nagdala ng damit, ako'y galigo muna. Yan, dito na kita. Madaan kita dito, paparito. Naku, salamat talaga sa Sun Cellular at napakaganda ng signal. Kaya murang-mura lang po ha. Naka-ano po kita, naka-deal po kita sa Sun Cellular. Sponsored po ng Sun Cellular ang ating mga live vlog. So nakikita natin kung saang mga area malakas ang signal, and true enough, this area dito sa Barangay Banot, napakalakas ho ng signal ng Sun Cellular. Kaya kung kayo, ano pang ginagawa niyo, aba magpalit na po kayo ng Sun SIM. Ng SIM. Sun Cellular na po ang inyong gamitin. Actually, itong gamit natin, 399 lamang po ito. Unlimited browsing sa unlimited browsing sa Facebook. Wala kang aalalahanin kahit manood ka magdamag, mag-messenger ka, kausapin yung mga mahal mo sa buhay, magdamag buong araw, ay 399 pesos lamang sa looban ng isang buwan po ang iyong abayaran. Plus, unlimited din ang tawag, call, ang tawag sa Smart to Sun to Smart, Sun to Talk and Text, and Sun to Sun. Plus, yung kanila ding text, unlimited din sa Sun to Smart, Sun to Talk and Text, at saka Sun to Sun. Yan. Pabati naman po sa mga, ano, pa-shoutout naman. Hi kabayan, kumusta? Pa-shoutout naman sa mga kapamilya ko dyan sa Isok Dos. Pamilya Leal, Llanes, Loto, Endoso, Mazon from Taal, Batangas. Sabi ni May Loto Llanes Panganiban. Nimpa, tulbog na. Hindi ako nakapagdala ng damit. Ay sayang, matulbog sana ako ay. Hindi mala ako. Ay, oh, yung ganda ng dagat doon ay oh. Yung ganda oh, tingnan po oh. Tres Reyes po yung nakikita nyo na yan oh. Yan ang ganda, yan ang sarap maglublob ay oh. At saka ang ganda ng panahon, yan ang ano pa, yan ang makulimlim. Ang tawag dito ay hindi mainit. Kaya masarap tumulbog. Ay ako'y nakapantalon. Ay kung alam ko lang na ako'y madaan din eh. Nakita ko lang po yung ganda ng dagat kaya ako'y tumigil. Kaya sabi ko ako'y mag-vlog. Ay pero hindi na ako makakarating po doon at malayo-layo na. Kakatay lumagpas na ako'y di ni madaan ay. Maigi dito at inalis na yung mga bahay-bahay dati dito. May mga ano-ano kagaya nito oh, mga bahay-bahay dati. Mas maganda na dahil pag ikaw ay nandun sa daan, oh, wala, inalis na. So ayan. Kita baka daw kagatin ng ahas dito ay.
Yan. Yan. Sukalan. Ang layo ko na pala. Yan, ang layo ko na. Anak ko, iniwanan ko yung aking gamit doon ay. Hala ka. Hala ka. Ayan, ito oh, dito ako natutuwa dahil kaya ako tumigil. Tuwang-tuwa ako dito pag nadadaanan ko permi ito. Oh. Yan, ang ganda. Oh, tingnan niyo po. Hala ka, yung gamit ko yung nandun ay. Ang ganda, oh, tingnan niyo po. Oh. Oh, ang ganda, ano po, ito, nadadaanan. Yan, kahabaan. Ang lapad na pati ng daan, oh, tingnan niyo po. Ang lapad na ng daan pa parito. So, kaya nainggan niyo akong tumigil dahil yan, ang ganda po ng daan. At saka yan, ang ganda po ng dagat, kalmadong kalmado. Oh, so, dito na ako, naglalakad na ako sa may daan. Napakalapad na ng daan dito. Hi, Charlene Salvacion, magandang umaga. May ginalaan talaga at merong Sun Cellular kitang kasama palagi. Ay kahit saan, basta malakas ang signal, nakapag live vlog kita. Hala ka, iniwan ko dun yung aking, ano ay, iniwan ko yung aking, naglalakad po ako ngayon. Pa-shout out sa Tita Leia ko dyan sa Bakhaw. Hindi na, bumalik na po ako. Tsaka layo ko na. Bakit ay habulin ng ano? Hoops! Talagang iniwan ko po talaga yung gamit ko doon. Ako yung nasa Marinduque, wala nang mangyayari, walang mangyayaring ano doon masama. Nalis ko dahil ako'y gasalita. Pero wala naman akong kasama dito, nag-aisa ako. Oh. Kano lapad ng daan? O, tingnan nyo po. Hi! Wen! Hi, Imelda! Sino pa? Maganda talaga dyan, lalong-lalo na sa Elephant Island. Tingnan natin kung malakas ang signal sa may Elephant Island. Good day, hello sa mga taga Marinduque. Yan. Mabalik na kita. At, uy, may ternate. Eh, blue ternate baga ito? Blue ternate wari nga ni. Oh, ganda. Blue ternate. <laughs> Blue ternate. Alam ni Tito nito. Ito wari yung tama baga ako. Sa mga kababayan natin na nanonood, blue ternate po baga ito? Yung inakain na gawang salad. Dami oh. Oh. Blue ternate. Hinahingal ka na war. Nahingal na nga ni ako. Ito, pakita ko sa inyo. Ah, ang dami niya mga cactus doon na yung mga plantito at plantita. Oh, ang gaganda oh.
Oh, ang daming cactus. Ah, dito, ito ang itong Gasan, isa ito sa dati na itong ginawaran na pinakamalinis na bayan sa buong probinsya. Kita nyo naman po ang linis ng kanilang bayan, partikular ng Barangay Banot. Ay, special shoutout pala kay Kabayang taga rito yan, si Kabayang Eric Arevalo, yan. Taga rito yan sa Gasan. Siya po ang Chief of Staff ni Congressman Niña Taduran at siya rin po ang woo, wala naman oh. Kahit magpaikot-ikot ka po, kahit maghintay ka po dito sa gitna ng karsada oh. Kahit maglulukso ka po, wala, oh. Oh, yan ang bihira ng nadaan oh. Yan, ayan, yan, yan. Ito daw ay pinagawa ni, yan, ang ganda ng simbahan dito. Ah, by the way, si Eric Arevalo ho ang atin din pong consultant at isa sa mga pioneering partner ng Marinduque News Network, si Kabayang Eric Arevalo. So proud na proud kita dyan dahil siya po ang Chief of Staff ni Congressman Niña Taduran at siya din po ay nagbigay ng tulong noong kasagsagan ng nung pumutok ang pandemyang COVID-19. I understand ito ay pinagawa ni Tita Vicky, Mayor Victoria Lim, ang mayor ng Ang ganda ano po. Ito ang minamahal kong anak na lubos kong kinalulugdan. DJ Myong, God bless. I miss my birthland, Banot Gasan, sabi ni Lorraine. Oh, ang kanilang, hindi ko lang alam kung anong pangalan ng ano na ito, chapel. Pero ang ganda ng chapel na ito. Watching from Japan, si Velasco Maria Jane Sato. Oh, ang ganda ano. Pasok kita dito. Chapel. Mag-vlog kita. Uy. Ang ganda oh. Ito, ang ganda ng pagkakaukit oh. Magagaling talaga mga taga-Gasan. Actually, sila din po yung nagtulong-tulong para gawin yung napakaganda, isa sa napakaganda, I would say, na simbahan dito po sa Marinduque, ang kanila pong simbahan dyan sa bayan. Good morning po mga ka-best friends. IFI Church. Ano po yung IFI Church? Ano pong ibig sabihin ng IFI? Sales Eva. Yan. Oh, ganda. Kaya lang sarado, hindi kita makakapasok sa loob. Ang ganda ng simbahan. Yan. Ganda. Ganda po talaga nito. Ganda oh, hagdan-hagdan din oh, pataas. Hoops, yeah. Yan. So, yan. There you go.
Kita'y mauwi naman. Natutuwa ako dahil ang tagal ko nang gustong mag-vlog dito sa lugar na ito. And finally, wala ako masyadong trabaho ngayon. Di kita masyado busy. And there you go. We're able to vlog this area. Morning, gwapong DJ. Kakamiss umuwi. Oh, yan. Teka po muna ha, picturean ko lamang ang ating simbahan. Teka, mawawala lang po. There you go. Okay. So, ako po'y pansamantala na magpaalam. Takbo na kita. Yan. Kahit ikaw po ay mag-push up dyan, no, walang katao-tao. Hi, Santino. Good morning. All right. Dito po kita nanggaling kanina at bumalik na po kita. At gabi lang muna kita ng jeep. Siyempre magaling ang mga tagagasan. Yan. Gabi lang kita ng mga nadaan. Ayan. Isa, dalawa. <laughs> Napatingin si Manong. Okay. Ako naman po yung nag-aisa. Alisin ko aryay. Maraming maraming salamat po sa inyong ginawang pagtutok. This is life. Very simple. Aanhin mo naman ang sobrang busy trabaho, ano, kung hindi ka naman nag-a-enjoy at hindi ka naman masaya. Ang buhay din sa probinsya, bagamat simple, aba, puno po ng kulay. Puno ng kapayakan, pero nag-a-enjoy palagi. Yan ang mahalaga naman sa buhay. Ang mahalaga po sa buhay ay nag-a-enjoy ka sa lahat ng iyong inagawa, masaya ka, at wala ka pong inaapakan na tao. Ano ba inagasasabi ko sa umagang ito? By the way, blessed Sunday everyone. Thank you so much for always tuning in. Thank you so much for always watching and supporting our live vlog. God bless everyone. Mag-ingat po ang lahat ng mga Marinduqueño saan mang panig ng mundo. Maraming salamat po dahil kahit papaano ay napapakita po natin sa ating mga kababayan ang ganda po ng ating probinsya. Bagamat simple po at napakaliit ng ating probinsya, ay napakababait naman po ng mga tao dini at magkakakilala, walang gulo. Hindi kagaya dyan sa ibang lugar, lalong-lalo na sa Metro at Mega Manila na talaga namang napaka fast facing ng buhay, ano, napakabilis, no, ng buhay. Alas 12 na ng gabi, hindi pa rin tulog. Alas 6 na ng umaga, ilang oras lamang ang tulog at mapasok na naman at magtatrabaho, ano. Dini po ay sa panahon ngayon, sa kasalukuyan, meron lamang po kitang 12 or 13 na kumpirmadong kaso ng COVID-19. I'm not so sure kung 13, baga 13 o 12. Adrian, paki-confirm nga ni sa akin. Kung 13, pero dyan lamang naman, no, 12 or 13 yung kumpirmadong kaso ng COVID-19. And we are praying na sana po ay hindi na ito madagdagan. Okay. And luckily naman po, yung ating mga kababayan naman po ay napakababait At masunurin sa mga inapairal na mga batas, na mga rules dito, kaya hindi po nataas ang atin pong COVID-19 cases dito sa ating probinsya. Ay kabayang area sa Diwa, magandang araw at magandang umaga. Okay, ako po ay pansamantala ng magpaalam. Yan, pakita natin. Yan ang sarap ng aking inukmuran din oh. Yan. Pabati po kay Alvin Larga na umuwi na din sa amin at kailangan na po magtrabaho, sabi ni Eileen Perez Balmes. Alright. And with that, mula po dito sa Barangay Banot, Gasan, Marinduque. Mga kababayan ng inyong lingkod ay pansamantalang magpaalam. Palagi po kayong mag-subscribe o mag-subscribe po kayo sa Marinduque News Network. I-subscribe nyo rin po ang aming YouTube channel, that is www.youtube.com/MarinduqueNews. Gayun din po ang aming official Facebook account. Sundan nyo rin po ako sa aking personal Facebook account, facebook.com/RomeoMatac Jr. Para lagi po kayong updated at lagi po kayong aware sa mga kaganapan at mga pangyayari po dito sa ating lalawigan. Gusto ko lamang batiin ang ating minamahal na mayor, si Tita Vicky Lim, ang mayor ng Gasan. Thank you so much dahil isa yan sa mahusay na mayor, alkalde ng bayan po ng Gasan. And dito sa bayan ng Gasan, tatlo yung naging kumpirmadong kaso ng COVID-19. At kung inyo pong matatandaan, ito pong mga naging kumpirmadong kaso ng COVID-19 dito po sa bayan ng Gasan ay APOR yung dalawa o authorized person outside residence. So hindi po taga rito yung isa, taga dyan sa Metro Manila, pumarito lamang dahil sa isang negosyo. Pero sabi nga ni po namin, kung hindi dun sa mga LSI at mga APOR, sigurado wala kitang kumpirmadong kaso ng COVID-19 dito sa ating probinsya. Dahil mostly po yung naitala ay mga naitalang confirmed cases ay mga LSI o mga APOR galing po dyan sa Metro Manila. O, pero dito naman po sa ating probinsya, kung tutuusin at kung susumahin po talaga, wala naman po talaga sana. Yan. Kaya kami po ay nagapabatid sa inyo, sa lahat ng ating mga kababayan na wala po dito sa Kapuluan, wala po dito sa isla. Kayo po ay magdobleng ingat mga kababayan at lagi po kayong magdasal. At sana po, balang araw pagtapos po ng COVID-19 na pandemyang ito, kita po ay magkita-kita rin dito po sa inyong lugar kung saan po kayong mga kababayan na nanonood ngayon ay lumaki, nagkaisip, isinilang. At the end of the day, sabi nga ni po, mabalik at mabalik kung saan po nandun yung pusod. Ay ang pusod po ninyo ay naari sa Marinduque. Kaya kahit ano po ang mga pangyayari at sitwasyon ngayon, magakita at magakita po kita din eh. God bless everyone, mga Marinduqueño.
Bye-bye! Ay, kakatuwa naman yung ano. Thank you. May maganda itong sinabi ni Kabayan bago ako magpaalam. Ariel Sadiwa, nakakamiss ang mga salita natin dyan. Ingat always, Kabayan. Thank you sa lagi mong pagla-live sa lalawigan natin. Feel na feel ko na nasa Marinduque pa rin ako. Every time na nag-live ka. Ingat and God bless you. My hometown, Torrijos Marinduque. Pa-shoutout po sa Torrijos Pedelino family. Sabi ni Rachel Ann Pedelino. Belen Palustre, nanonood DJ Myong, nasa Panghibasan Kabaga. Ayan. Okay, bye-bye na talaga. Okay, paalam na. Bye-bye.